Marami po tayo natatanggap ng mga daing ng ating mga ka-Ironman na pag kahit iniskwala ika nila, tapos pag pinutol nila, hindi man magtagpo. Ito ang perfect na gamitin sa pag na 90 degrees. Ayan oh, perfect na perfect oh. Oh, di ba? O sa lahat naman po ng namumroblema at nahihirapan mag 90 degrees, pumutol ng tubular ng 90 degrees mga best friend. Kasi marami po tayo natatanggap ng mga daing ng ating mga ka-Ironman na pag kahit iniskwala ika nila, tapos pag pinutol nila, hindi magpantay na perfect. Gumamit naman sila ng eskwala. Kasi po etong eskwala mga best friend, yung ganyan niya hindi masyadong stable. Ito, kasi maliit lang ito. Konting ganon, nagagalaw siya. Halimbawa, ginuhitan mo, ganyan mo, di ba? Pag ginanon mo, gumagalaw. Kaya pag sinundan mo na yon, tingnan mo, hindi man magtagpo. Kasi ito, hindi siya basta-basta nauuga dahil ang lapad po ng kanyang kanal. Ang lapad ng humahawak, kumbaga, di ba? Kaya ino-offer ko sa inyo mga best friend, ito ha, may dalawang klase po tayo triangle ruler mga best friend. Ito po, ganito po yan, oh. Ito ang perfect na gamitin sa pag na 90 degrees. Papakita ko po sa inyo ha. Guhitan nyo yan, pak. Tapos ito, pagdating dito, maguguhitan nyo to. Ganon, di ba? Tignan nyo ha, dito, pag guguhitan nyo to, paano nyo guguhitan? Di ba? Titignan nyo ron kung saan siya lalapat. Pero nasa mata nyo na lang. Kumbaga, nanguhula na lang kayo. Pero ito po, pag ito ang gamit nyo, hindi kayo manguhula. Bakit po? Kasi pag ginanto nyo yan, yan o, itatapat nyo lang yun doon. Yung stopper mo, itatapat mo ron. O yan. Ibig sabihin yan, sakto rito yan. Pag yan ang ginuhitan mong ganon, pak. Nakasakto siya ron. Sakto yan mga best friend. Tapos ito, halimbawa, ganito naman. O, igaganyan mo lang din, o. Dadalhin mo ron, pak, ayan. Okay? Kumbaga nakikita mo yung kung saan mo dapat guhitan ng tama. Hindi gaya nung eto, halimbawa, gaganyanin mo, tsambahan na lang. Kumbaga, sa sarili mong mata. Ganun ang nangyayari. Kaya minsan, madalas, hindi magtagpo. Pero pag ito po mga best friend, gaya ng sinabi ko, yan o, ilapat mo lang dyan. Yan o. Tapos guhitan nyo na po ulit. O, tignan nyo kung hindi perfect. Ayan o, perfect na perfect o. O, di ba? Yan, yan ang kaigihan ng meron po kayong triangular ruler mga best friend. Dalawang klase po ito. Ito po Canadian, ito po China. <laughs> Mga best friend. Pero lika rito. Ano pinagkaiba niyan? Ito po, tingnan nyo. Ito po manipis, ito po makapal. Halos doble ang kapal niya. Yan ha, ganyan po yan.
Kumbaga patibayan, ito matibay mga best friend. Tsaka pulido ang pagkakakat. 250 lang po ito mga best friend. Ito po ay 350 lang. Dito na po kayo bumili dahil sa ating channel mga best friend, everyone can weld.
Yeah, you gotta shout out.
Okay, punta naman po tayo ng Minalabac, Camarines Sur kay best friend Danilo Seroma Jr. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit, 100% na malupit. Talo naman po tayo ng Cebu City kay best friend Rod Hulapong. Ang iyo pong Automask best friend Rod, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Makati City kay best friend Celso Buitre Jr. Ang kanyang mga order welding machine na kasama Japan, Automask, corner level at magnet ground. Okay, test po natin ang iyong welding machine, best friend Celso, at kasama ng iyong Automask. 100% parehong gumagana ng maganda. Talo naman po tayo ng Pasig City kay best friend Brian Saribay. Ang iyong circular saw, 100% na gumagana. Sa Taguig City naman po tayo kay best friend Ruel David. Ang iyong circular saw, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Botolan, Zambales kay best friend Gilbert Romano. Ang iyong circular saw, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Santa Cruz, Manila kay best friend Jaime Kamitan. Ang iyong circular saw, 100% na gumagana. Talo naman po tayo ng Esperanza, Agusan del Sur kay best friend Telin Bohol. Ang iyong circular saw, best friend, 100% na gumagana. Sa Lipa City, Batangas naman po tayo kay best friend Cedric Paguta. Ang iyong circular saw, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Bonifacio, Misamis Occidental kay best friend Erwin Las Piñas. 100% na gumagana. Sa Baliwag, Bulacan naman po tayo kay best friend Samuel Agustin. Best friend Samuel, ang iyong Automask, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Hindang Leyte kay best friend Nerissa De Gorio. Ang iyong circular saw, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng General Santos City kay best friend Randy Gilesanya. Ang kanyang mga order, circular saw at cordless drill. Unahin natin ang kanyang cordless, ang reverse, 100% na gumagana. At ang iyong circular saw, best friend Randy, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Mabalacat, Pampanga kay best friend Elma Torres. Ang iyong circular saw, 100% na gumagana maganda. Kay best friend Samuel Perez naman po tayo ng Iloilo City. Ang iyong circular saw, 100% gumagana maganda. Sa Bilar, Bohol naman po tayo kay best friend Rodelio Bisto. Ang kanyang mga order kasama Japan welding machine, cordless, mask, grinder at magnet holder. Unahin po natin ang kanyang cordless drill, ang reverse, 100% na gumagana. Ang kanya naman pong grinder, mga best friend, 100% na gumagana, best friend Rodelio. At ang iyong Automask, best friend Rodelio, at ang iyong welding machine. Pagsabayin po natin itest.
Ayan po, 100% na gumagana pareho, best friend Rodelio. Punta naman po natin si best friend Sam Cadines ng Dasmariñas, Cavite. Ang kanyang circular saw, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Marikina City kay best friend Rodolfo Joson ng iyong circular saw, 100% na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Vincent Joy Opilas ng Tuguegarao City. Ang kanyang order, pressure washer, automask at magnet holder. Ito po ang kanyang order. Ganyan kalakas yung ating pressure washer, mga best friend. O, pirma. Best friend Vincent, ang iyong automask 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Sampaloc, Manila kay best friend Cesar Adora. Ang iyong cordless drill, best friend Cesar, 100% na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Adonis de la Cruz ng Santo Tomas, Batangas. Ang kanyang order, welding machine na Kusama Japan, Automask na red, magnet holder at vice clamp. Pagsabay man natin itest, mga best friend, ng kanyang Automask. At ang iyong welding machine, best friend Adonis, yan po, 100% parehong gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Gapan City sa Nueva Ecija kay best friend Bernie Kajumokan. Ang kanyang welding machine na Kusama Japan, maliit pero malupit, 100% na malupit, best friend. Punta naman po tayo ng Dimiao, Bohol kay best friend Romeo Namuag. Ang kanyang circular saw, 100% na gumagana maganda. Sa Cagayan de Oro City naman po tayo kay best friend Richie Rojas. Ang kanyang kano, 100% na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Nordelita Riate ng Portage, Bukidnon. Ang kanyang mga order, dalawang solar light. Ito po ang kanyang order. Ang una, 100% na gumagana. Ang pangalawa po, 100% na gumagana, mga best friend. At sa Sarangani Province naman po kay best friend Rachel Galyasa. Ang kanyang mga order, dalawang solar LED giant light. Ang una, 100% na gumagana. Ang pangalawa po, 100% na gumagana. Talo naman po tayo sa Mariveles, Bataan kay best friend Kenneth Caberto. Ang kanyang order, dalawang solar LED giant light. Ang una, 100% na gumagana. Ang pangalawa po, 100% na gumagana. Punta naman po natin si best friend Lebeli Cruz ng Limay, Bataan. Ang kanyang order ay apat na solar LED light at isang red na mask. Yan. Unahin natin ang kanyang solar LED giant light. Ang una, 100% na gumagana. Ang pangalawa po, 100% na gumagana.
Ang pangatlo, 100% na gumagana. At ang pang-apat, 100% na gumagana. At ang iyo naman pong Automax Best Friend Levelin, yan po, 100% na gumagana, maganda. Talo naman po tayo ng Kawit Cavite kay Best Friend Mylene Francisco. Ang kanyang order, cordless drill at solar LED light. Unahin natin ang solar LED light, 100% na gumagana. At ang iyo pong cordless drill, ang reverse, 100% na gumagana. At hanggang dyan po muna ang ating shoutout mga best friend.
Kay Ephraim
Minsan pa nagpapaalala tayo mga best friend ha, sa lahat ng ating mga ginagawa, ano man ang ating ginagawa, laging safety first ang ating unahin. Dahil sa ating channel, everyone can well.
Habang buhay, dito lang yan kay Ephraim Shop. Dito.